Kaya kung bigyan mo ko ng one hundred thousand, wala ka na pakialam doon kung ibili ko yun ng firearms.
Pero alam niyo po yung purpose ng one hundred thousand, di ba? Nakalagay rito, oh. Ang purpose ng one hundred thousand, tatlo lang po. Di, walang na-mention dito na firearms. So ibig sabihin, bawal ang firearms. Yung one hundred thousand dapat hindi binibilihan ng firearms. Very clear dito. Kasi kung pababayaan lang natin, bigyan natin one hundred thousand, bahala ka na dyan, eh, dodoble kakalat yung mga firearms sa lugar. Di ba?
Parang gobyerno ng uh, nagbabayad ng pambili ng armas nito mga M I L F. And that is uh, quite possible. Am I, am I correct? Senator Bato?
Yes, Mister Chair, thank you. Yung uh, D S W D, um, wala naman kayong pakialam sa kanila, no? Basta pagbigay nyo ng one hundred thousand pesos, bahala na kayo sa buhay nyo. Wala na kayong pakialam sa inyo, di ba?
Ah, meron sir, Ah, minsan ah, pag may budget po na ibinaba sa amin ng O P A P R U, meron po kaming mga case management.
Kaya, kaya nga, kaya as far as kung anong gagawin nila sa one hundred thousand, wala na kayong pakialam doon.
Kamustahan, sir?
Basta binigay nyo one hundred thousand in exchange of their uh, surrendered uh, yung decommission na firearms.
Yes, Honor. Sinasabihan lang po namin sila na yung one hundred thousand ay gagamitin po ninyo sa tamang Ganon lang po.
Ah, wala, wala, okay lang yun. Guidelines lang yun yun. Pero ako naman, <clears throat> kung ako ang M I L F, normal yan, nature namin yan taga Mindanao eh. We love guns. Mahilig kami sa baril, yung mga taga Mindanao. So, yes, more than our wife minsan. Kaya kung bigyan mo ko ng one hundred thousand, wala ka na pakialam doon kung ibili ko yun ng firearms. Basta legal lang na firearms. Di ba? We, a, a Mindanaoan is, uh, is as, uh, as uh, have the, that uh, right to, to bili ng pa-, to buy firearms as anybody, any Filipino. Di ba? Basta within the bounds of the law. Basta pasok lang sa comprehensive firearms law yung pag-produ-, pagbili ng firearms. Di ba? Ang importante dyan, legal, recorded yung firearms na hawak ng isang individual. So yun ngayon ang challenge ngayon ng ating, ah, ating, ah, G R P at saka yung M I L F, of course, pati itong, ah, independent, ah, ah, decommissioning body, kung paano nila masiguro na kung may armas man na naiwan dyan sa mga M I L F, walang problema yan, basta legal lang, di ba? They are, uh, they are as qualified, they are as, uh, uh, they have the right to, to possess a firearms, basta nasa batas lang. I-, Wala, wala tayong problema dyan. So yung nga lang, sir, gusto kong malaman yung relationship ninyo ng I D, Indep-, Independent, uh, Decommissioning Body, at saka sino bang nasa G R P? Ikaw pa rin? Sino ang G R P?
Gerardo.
Sir?
Uh, Your, Your Honor, uh, uh, mas maganda po uh, ma, ma, ma- ano ng ano, yung pertaining yung anong ginagawa ng M I L F after nung uh, one hundred thousand. Maybe we can also ask Muhajirin Ali.
Yes, may mayroong may man dito ng Uh, Mister Chair, can we recognize uh, Mister Uh, Engineer Ali?
Engineer Mohorin Ali.
Yeah. Thank you, Mister Chair.
Yes, uh, Mister Chair, magandang umaga po. And assalamualaikum po sa lahat. Um, <clears throat> uh, direct na lang po ako, Mister Chair, dun sa katanungan, no, regarding the uh, uh, engagement kung paano ma-assure na yung uh, binibigay po na one hundred thousand ay uh, hindi ho uh, gagamitin sa uh, pambili ng armas. In fact, dito po sa uh, Peace Process Infrastructure, Mister Chair, meron po tayong uh, mechanism na in-establish po, marami-rami po yon. Isa po doon yung Task Force on Decommissioned Combatants and, and their Communities. Yun po ang in charge. Uh, meron po sa aming side uh, and then meron din po sa uh, G P H side na sila ho yung uh, tumututok sa kapakanan po nung uh, nade-decommission na po. At uh, I'm aware din po na nag-uusap po kami sa aking counterpart sa uh, implementing panel na meron hong mga previous i- re-engagement activities po na ginagawa ang O P A P R O through the mechanism para mabalikan po lahat yung D Cs na na-decommission na uh, uh, for the for the decommissioning process. So doon po nila nalalaman yung kalagayan ng bawat D C. Ang hindi ko lang po alam ay uh, iilan na kung kung gaano po karami out of the twenty-six thousand one hundred thirty-two na na, na decommission po yung uh, na-re-engage na po ng uh, through the support po ng O P A P R O. Uh, yun po yung proseso na meron po sa amin with regards po doon sa uh, pangangalaga po sa lahat po ng nade-decommission combatants po.
Okay. Uh, with the indulgence, Mister Chair of uh, Senator Bato, uh, dito sa D S W D, kasi kanina, uh, sabi niyo basta nabigay yung pera, konting monitoring lang, pero alam niyo po yung purpose ng hundred thousand, di ba?
Thank you po, Mister Chair.
Nakalagay rito, oh. Ang purpose ng hundred thousand, tatlo lang po. A, for food support. B, uh, non-food support such as hygiene kits, family kits, kitchen kits, sleeping kits, shelter kits. And C, special various needs of vulnerable family members such as children, older persons, persons with disability. Walang na-mention dito na firearms. So ibig sabihin, bawal ang firearms. Yung one hundred thousand dapat hindi binibili ng firearms. Very clear dito. Okay? So kasi kung binili niya ng firearms yan, dapat kumpiskahin yung firearms.
Di ba? Kasi hindi sumunod sa patakaran. So inorient nyo sila dito. Kaya ang sinasabi ko, dapat pinapapirma nyo sila para kung dumating yung time na nakita nyo na binili pala ng firearms, pwede nyo silang kasuhan. Yun yung purpose ng sabi ko, dapat may kasulatan at dapat may proper monitoring. Tama? Ito hindi napakita sa kanila.
Was there any instance na yung one hundred thousand ginamit sa pambili ng baril?
Ah, wala po kaming report on that, uh, Mister Senator.
K- k- kasi kasi kung pababayaan lang natin, bigyan natin one hundred thousand, bahala ka na dyan, eh, dodoble kakalat yung mga firearms sa lugar. Di ba? At saka isa pa, dapat talaga doon sa purpose lang ng para sa family. Very clear dito, for family lang ito eh. Wala dito yung baril. So next time, you make sure siguro, uh, Senator Galvez, ay Secretary Galvez, na meron silang pipirmahan at meron talagang magandang monitoring system na masiguro na yung one hundred thousand hindi nabibili ng firearms.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, yes, Your Honor. Sir, sir, Your Honor, uh, to, ano, to make it uh, really very candid, uh, lagi pag kami pupunta sa mga different camps, in fact, yung mga ibang ano, sir, yung mga ibang uh, uh, combatants, gusto sir nilang iba, ibenta ang firearms sa amin. Kaya lang sabi ko may proseso tayo na ano, na uh, paano natin gagawin to. So kung, kung titingnan natin, sir, yung ano, yung firearms nila, sir, parang hindi na nila ano, sir, ngayon kasi parang nakita nila kasi sa mga anak nila, uh, mas gusto nilang makatapos yung mga anak nila. Uh, and uh, mas mas ma- mayroon pa nga program ang N C M F ngayon na gagawin namin na mas gusto nilang mag-Hajj, ibibigay nila yung firearms. Parang ganoon, parang Hajj for firearms. So yung lahat po ng mga tinatawag po natin, Your Honors, yung lahat ng strategy na pwede nating makuha po yung mga uh, illegally possessed firearms ay gagawin po natin. And based dun sa mga uh, consultation namin sa mga M I L F, in fact, sa M I L F din po, yung mga dating mga kampo na pinupuntahan ko na maraming firearms, sabi ko, nasaan yung mga firearms, sir, nabenta na namin sa ano, kasi talagang kailangan namin yung ano, yung... So yun ang ginagawa po natin, kaya po yung localization o normalization, may mga ginagawa po kaming strategy before na normally uh, yung mga governors po ang uh, ang uh,
Sila nga nagrereklamo, sir.
Pero sa ngayon po, kaya nga po nga kaya nga po ma'am, uh, uh, yung uh, yung reklamo po nila yon ay napaabot sa amin and uh, kaya gumawa po kami ng strategy.
Ang dami pa nilang sulat, di ba? Agosto may sulat, Nobyembre may sulat.
Yes, yes.
Lahat ng senad, lahat ng ah, gobernador at lahat ng ah, mayor ng B A R M sumusulat na itong decommissioning eh talagang kalokohan dahil ah, walang may alam kung anong legal basis, hindi alam ang listahan, hindi alam kung saan napupunta yung pera at kung paano ginagamit.
I- Ina-explain na po namin sa kanila, uh, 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 Your Honor. Kaya nga po, uh, they are more than willing to be get involved on the on this process. Kaya nga nagkaroon na po tayo ng localization and normalization.
Okay, uh, sir, isa na lang po. Last.
Yeah, yes, yes.
Meron kayong uh, one hundred eighty million pesos allocated para sa housing project, para sa mga surrenderies.
Ye- Yes, Your Honor. Sa ano po, Camp Bilal po, meron po tayo ninety million ah, at saka po doon sa Camp Abubakar, ah, ninety million po.
Ilan pong units po ito?
Ang, ang ano po, ang units po noon ay ah, dahil po kasi ang ah, initial program po natin is ah, ah, four hundred fifty, pero po napagkasunduan po ng panel na worth six hundred po yung ano, yung kasi ang kailangan po nila may tatlo po yung minimum na kwarto kasi sa Muslim ano po, hindi po pwede magsama po yung babae at saka lalaki. So they recommended kasi yung unang ano po natin housing is dalawang ano lang po, dalawang kwarto lang po. Ah, ang ginawa po natin, ginawa po natin tatlo. So lumaki po yung ano, yung ah, yung ah, budget na six hundred thousand. So ang ginawa po namin, nagtulong po kami ng ano ni ah, Engineer Muhajirin. Ah, instead na ah, ah, yung yung ano yung ah, ah, kakulangan po namin, for example, yung ah, one hundred ano one hundred thirty-four ah, twenty-four units po ang uh, maipoproduce ng ano ng government. Sila po ang magbibigay ng one hundred units. So ah, ah, yung ano po, yung nine hundred po, ah, yung nine, yung one hundred eighty million po na yon, ah, kulang po yon dahil kasi ang ginawa po nila, nagpuno po sila ng ah, by units. So ah, ang ah, mangyayari po ngayon, yung ah, ah, yung pondo po na one hundred eighty million plus dinagdagan po ng B A R M, makaka- makakabuo na po tayo sa Camp Bilal na two hundred thirty-four units and then doon sa Camp Abubakar, another two hundred thirty-four units po.
Okay, that's on top of the one hundred thousand na binigay sa kanila each.
Yes, yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Meron pa kayong tinatawag na cash for work program.
Yun po ang ah, sa D S W D po. Na, opo, na nakano po.
So, how is this distributed, uh, Mister Tanuzay, Usec Tanuzay?
Ah, yes, sir. Um, last December, ah, last year, nagkaroon po kami ng cash for work program. Ah, binibigay po namin ito sa mga combatants at ah, base ho sa daily minimum wage ng B A R M ay binib- ah, binibigay po namin itong cash for work equivalent po sa pag ah, sa trabaho. For example, ang mga trabaho ay meron pong sewing, food processing, loom weaving, mat production.
Combatants?
Ah, yes, sir.
Tinuturuan niyo magtahi yung mga combatants?
Yes, sir. Po.
Okay.
Uh, equivalent for equivalent for ano for uh, a day's a day's minimum wage.
Sewing. Uh, ano pa po? Sige po. Ano-ano mga trabaho po, sir? Skills, sewing?
Uh, gardening, tree planting, sandbagging, uh, hollow block uh, making.
Okay.
Uh, yan po.
Sino pong nagbe-bet to make sure na sila ay combatant? Itong binibigyan niyo ng cash for work program.
Ah, base po ito sa listahan na binibigay ho sa amin ng ah, I D B at ng O P A P R U.
Ilang araw po yung Uh,
Uh, in this case, uh, meron, uh, meron po kaming uh, four days to thirteen days na mga cash for work program sa mga combatants po natin.
so kayo po mismo nag-aabot sa kanila. So sino po nagmo-monitor na talagang ginagawa nila yung kanilang trabaho? Kasi di ba cash for work ito?
Meron po kaming mga nakadeploy na mga social workers at sa mga bawat social workers ay uh, binubuo po namin sila bilang mga teams at naka-assign po sila sa iba't ibang lugar. Meron po sa Darapanan, Crossing Simuay, sa Cotabato City, sa Rajamuda, sa Pikit, at sa Barangay uh, Tugaig, sa Bararira, Magin- Maguindanao. So naka ano po sila, naka may, ang bawat social workers po natin ay naka-assign sa mga particular na lugar para i-monitor yung cash for work program po natin.
Thank you, Mister Chair.
Thank you, Senator Tulfo. Ah, mabalik ko lang si Engineer ah, Ali. Kanina yung sinabi ko na marami akong yung mga nakausap ko ng mga ah, dating kamiyembro nyo, yung M I L F ah, rebel returnees, at ah, nakatanggap nga sila ng isang daan libo galing sa D S W D at ah, pagkatapos nilang tanggapin yung yung pera na galing sa D S W D ay kinausap sila ng mga commanders nila at hinihingan sila ng kalahati. So bale fifty thousand lang yung napupunta doon sa mga ah, rebel returnees. Anong narinig mo na ba itong mga allegations nito, Engineer?
Uh, yes, uh, Mister Chair. Um, yung uh, allegation po na binibigay sa mga uh, decommissioned combatants na minsan ang sinasabi ay uh, kinukuha ng uh, commanders, yun ho yung uh, continuously na binavalidate po namin na Mister Chair, kasi worried din po kami uh, kung sakaling ganun po ang magiging arrangement. Kasi very clear po sa decommissioning, uh, Mister Chair, na lahat po ng weapons na i-decommission ay organizationally owned po uh, na i-decommission from M I L F. So hindi po, po pwedeng uh, pakikialaman po ng mga commanders yung uh, mga uh, in-extend pong uh, intervention, especially yung cash. So we will be very happy po, Mister Chair, kung ma- ma-provide po kami ng detalye uh, regarding this uh, concern dahil uh, the definitely the leadership of the M I L F will not tolerate po yung mga ganong practice at uh, masasubject po sa disciplinary action yung mga uh, commanders na ganun po yung uh, uh, ginagawa. No? Uh, ay, hindi ko lang ho alam kung to what extent po yung uh, uh, ganong practice, but uh, again, uh, we're very happy po to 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 receive uh, the report and then we could also validate it internally within the M I L F hierarchy po, Mister Chair.
I am uh, quite worried dahil pag kinuha yung kalahati ng mga brigade commander doon sa mga combatants, baka ipambili pa na nila ng mga armas ito. Di, parang gobyerno nang uh, nagbabayad ng pambili ng armas nito mga M I L F. And that is uh, quite possible. Am I, am I correct?
Uh, as a human being po, Mister Chair, posible po yung mangyari, hindi ho natin alam, no? Uh, but uh, again, we would be very happy to uh, receive the report and uh, para ma-validate kung sino yung pangalan, sino yung mga tao na yan, and um, uh, makapag-conduct din po ng investigation internal ng M I L F dahil definitely the, the leadership will not tolerate po yung practice.
Alam mo, hindi ko na sila pinaharap dito for fear of their uh, safety. No? Kanina nasa opisina ko nga sila at uh, kinausap ko sila kasama si in the presence of uh, Secretary Galvez, and I we will give all the information related to their complaints uh, to Secretary Galvez. And I hope you investigate this matter at, at the soonest possible time.
Thank, thank you po, Mister Chair. Maraming salamat po.